Good news to my supporters. You can win a succulent or gymno or maybe grafted cactus. Or just maybe astro. All you have to do is subscribe to my channel. Go to my Facebook page at Everything Nice at Misch. Hit like button and follow my page. And send me your screenshots. Bye. Message me. Strictly follow the rules. Madami na ang sumali at baka ikaw na ang aking lucky subscriber. Once you complete my requirements, I will put your name in my list. And when we reach one thousand subscribers, I will pick name in my list and will announce once we meet to one K subs. So join now and win a succulent. Congrats in advance and good luck.
Hello, beautiful people! Welcome back at Everything Nice at Misch, Succulent Love! At ini-invite ko po kayo na mag-like, mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Ayan, happy seven hundred plus subscriber na po sa atin. Konting kembot na lang tayo mga besh. Ayan. So today, mag-a-update po ako sa inyo sa aking mga Gymnocalycium na talaga namang ang gaganda at ang kukulay ng buhay kapag tinitingnan mo talaga ang gymno. Parang nahahawa ka dun sa kulay nila. Parang, alam mo yun, parang bigla kang magiging happy. Charot. Ayan. <laughs> So, ayun, kapag siguro first time mo magkaroon ng gymno, ganun yung feeling mo na wow. Kasi bago sa'yo eh, ang ganda. So anyway, ito na yon. Update na tayo guys. So nagmoist ako at naglagay ako ng Furadan dito.
Good morning! So, nag-check ako kanina ng ugat nila. Uh, bali, meron naman na. Asan ba yung chinek ko? Sino ba yung chinek ko kanina? Et, eto yata. O ito, nakalimutan ko na agad. So, chinek ko, may ugat na sila. Tapos, nag-moist ako para mas lumabas pa yung ugat nila. Tapos, naglagay ako ng Furadan kasi mayroong mga nagmilibags agad dito. Sin- nilapag ko sila sa lupa, tapos ayun, kinapitan na sila ng langgam agad. Kaya, ang ginawa kong pang ano, pangtanggal ng mealybugs ay alcohol talaga. So, ayun, in-spray ko lang. Make sure na pag nag-spray kayo ng alcohol, wag niyong paarawan. So, ito, pinaarawan ko na kasi yung pag-i-spray ko, mga ano na, two days ago na. So, safe. So, yan, pinaarawan ko na din sila. After five days or one week, pwede nyo nang paarawan. Pero, morning sunlight lang. Hindi pwedeng umabot ng eleven A M onwards. So, morning sunlight lang tayo. Ayan. Sunbath muna natin sila.
Tapos, update ko kayo kapag marami na silang ugat kasi yun nga, minoist ko na yung soil niya. Kaya kita nyo yung masato soil basa. At kakapit na yan. Agad-agad. Ayun.
So, ayun. Dito naman tayo sa second pot. Ang ginawa ko lang yung sinabi ko kanina para makita nyo lang yung ginawa ko. So, example natin dito is etong ano, itong gymno ko dito. Tapos, lagyan lang natin ng Furadan. So, dapat to, pag wet daw yung soil, tsaka mo lagyan. Eh, ako, i-wet ko na lang yung soil. Ayan. Tapos, nag-check ako kung mayroon na silang ugat. Meron naman, pero hindi pa yung totally na nag-uugat. Ayos natin. Tapos, diligan na natin. Dito tayo sa may kamiyasan. Dilig, i-moist na, na, i-moist na natin para kumapit na yung ugat nila. So, hindi ko pa ito pinapaarawan kasi wala pa siyang one week. Itong time na ginagawa ko itong vlog na to. Yan. So, ayan ang ating update sa ating mga gymno. So, yung iba wala pang roots, yung iba meron na. So, kaya nag-moist na din ako since nakaano naman sila, uh, masato soil topping. So, carry lang. May mag-hold ng water para sa kanila at mag-moist yung kanilang uh, top para, yun nga, new roots. And also, I use cultured soil. So, nakita nyo naman. So, update pa rin tayo sa mga susunod. And also, I put Furadan. Mas mura po kasi yung Furadan. Tsaka, yun kasi yung available ko dito kasi ginamit lang namin yan sa mga bamboos namin dito sa bahay. So, ayun. Naglagay ako. So, pag-usapan natin sa mga susunod kong vlog about Furadan. And also, nag-order din ako ng Starkel G. So, sa susunod, gagamitin ko po iyon. So anyway, thank you for watching and see you on my next video. Sa mga supporter, supporters ko, keep on posting at isa-shout out ko po kayo. So, ayun din, uh, nakakita kasi, nakakita kasi ako ng mealybugs din sa aking gymno. So, prone talaga sila sa mealybugs. So, kailangan talaga gamitan ng insecticide. So, ayun, uh, on my next vlog, so mag-unboxing tayo sa susunod. And this is your Nurse Plantita saying God bless at ingat!